Good evening mga kapigmates. So, meron tayo ditong piglet na mga bagong anak. Ito, nine days old. Ayan. So, nine days old na piglet. Tapos ito naman ay bagong anak lang, may dugo-dugo pa. Ayan. Kaanak lang po niya, katatapos lang. Ah, isang oras lang patapos manganak. Tapos meron naman tayo ditong day, bali day one and a half. <laughs> One and a half day. Asan yung iba nito? Ayun, nandun. Ayun, nakikikapit, baba, nakikikapit bahay. Uh, sa after mga five days nito, mga piglet na to, uh, after five days na mga bake na to, uh, rambola na sila. So tatanggalin na natin tong harang. So itong harang na to, kasi hinarang ko lang, masyadong malalaki to, itong mga nine days natin kaysa dito sa mga bagong anak. So once na magpadede itong inahin, matik na, ay pag nagpadede yung ibang inahin, tapos yung malalaki tapos na dumede sa inahin, matik na yan, nasusugod dito sa mga bagong anak. Dito sila dedede. So ito mga bagong anak lang to, saka ito hindi pa masyado silang, hindi pa sila masyadong makakasabay. So ang anak nito dumalaga. So first timer, itong dalawa first timer. So seven heads lang. Ito naman eight heads lang, first timer nila. So hindi pa natin pwedeng pagsama-samahin itong malalaki saka maliliit. Pero after five days nitong mga maliliit na to, matik na to, rambulan sila dyan. Tapos pag naipagsama-sama na naman natin dyan, simula ng pinagsama natin, itong mga nandito, kasi pito lang naman to, seven heads lang naman to, ay papaampun ko na dito sa dalawang inahin. So mangyayari, dalawang inahin lang magpapadede, tapos itong in- isang inahin natin, tatanggalin natin. So para ano yon, yung ganong tekniko naman mga kapigmate, para yung isa, ma- makukondisyon ko na, yung tatanggalan ko ng biik, makukondisyon ko na. Tapos yung iba naman, magsasama-sama dito sa dalawang inahin. Yan, pag nagsama-sama sila dyan, so dalawa na lang yung papakainin natin ng lactating o pampagatas. Tapos yung dalawa na lang na inahin yung bibigyan natin na madaming feeds. Kasi pag tatlong inahin pa, tapos yung anak naman nila kakayanin naman padidehin ng dalawang inahin lang, uh, masyadong magastos sa, sa feeds. So kasi para maging magatas yung inahin, kailangan damihan natin ng pakain sa mga to. So kailangan damihan natin ng pakain sa mga inahin na yan para, para mabilis lumaki yung mga piglet. Pero dahil kokonti lang naman yung mga piglet nila, seven, eight, nine. So sunod-sunod. So itong unang nanganak, pangalawa yung nandun, tapos ito, bagong anak lang. Ang pero ang tatanggalin natin ay itong dalawa magkadikit. Yan. Yan. Yung isang nasa dulo ang tatanggalin natin.
Pero pwede rin na ito ang tanggalin natin kasi ito yung unang naanak. Ito, ito yung unang nanganak. To, tapos sabihin natin na konting oras na lang ang pagkukondisyon natin o konting araw lang pagkukondisyon natin dyan. So para mabilis siyang maglandi. Tapos yung mga anak nito, yung malalaki, lilipat na natin dito. So pwede rin yun. Sa mga nagtatanong kung may mga nag-aaway-away ba dyan. So mga kapigmate, pag mga bagong anak pa, ay hindi po nag-aaway-away yung mga piglet. O sabi natin na hindi po kinakagat ng inahin dito sa side na to. Kunwari itong biik na to, pumunta dito sa side na to, hindi po yan kakagatin ng inahin or wala pong gagawin dyan yung inahin. Kahit ito mga kapigmate, ito pag tinanggal ko yung harang na to, hindi na makakagatin ng mga inahin na to yung mga piglet na galing dito. Kasi before na hindi pa to nanganganak tong dalawang inahin na to, itong mga piglet na to ay sanay sila na pakalat-kalat dito. So may mga video rin tayo nauna dito na pakalat-kalat lang yung mga piglet na anak nito pumupunta dito sa dalawang inahin nung hindi pa nanganganak. Kaya sanay sila sa amoy ng mga to. Wala tayong magiging problema. So ayan lang. So sa mga gusto magpa-reserve, wala po tayong reserve kasi dala po ako sa reserve. Ang ano lang po, first come first serve lang po tayo. Sa January pa naman ang walay nito. Ayan. So ito mga katawan ng ating nine days old. Ayan. Mm. So ayan, itong kamay ko. Ayan. Ayan. Tapos, pag nagwalay naman ako nito mga kapigmate, i-assorted ko na yung malalaki, pagsasama-samahin ko. Tapos yung maliliit, isasama ko rin sa maliliit. So, ganun po yung pag-assorted ko. Ayan, ito. Ito mga kapigmate, yung bagong anak. So, kanina lang sila ng anak. So, hindi ko po, hindi ko po sila binubukod kasi pag bagong anak mga kapigmate ay halos magdamag yan. Simula kasi sabihin natin kanina ng anak, mga natapos siya ay mga alas singko, mga five P M natapos mga kapigmate. So bukas hanggang bukas magpapadedit, magpapadede yung inahin. So walang alisan dyan yung inahin at walang tayuan. Yung mga piglet din mga kapigmate, aalis lang yan dyan, iihi, tapos babalik pa, babalik ulit. Tapos dito naman mga kapigmate, sa mga to, yan. So dahil mga ano na sila, mga busog, tulog-tulog na lang. Tapos yung hindi pa masyadong busog, yun, dumedede pa. So pa two days pa lang nito mga kapigmate, kaya one to sawa pa yung mga piglet na dumedede. Kaya pinakamahalaga talaga mga kapigmate sa piglet, pag ba-, mga bagong anak, uh, one to, one to five days mga kapigmate, hindi dapat tinatanggal yung mga piglet sa inahin. Kasi one to ano, yung hindi pa, hindi sabihin natin na ano, hin, walang sawa magpadede yung inahin. Hanggat gusto niyang magpadede, hanggat may gata siya, nagpapadede siya, nagpapadede. Pero pag umabot ng mga five days mga kapigmate, uh, pag nagpadede yan, Sandali na lang o sabihin natin eh, kahit gutom pa yung mga piglet, itinatago niya na yung dede niya. Sa mga ganong age, mga five days old na piglet, medyo tinitipid na ng inahin sa gatas. So, ang kailangan naman natin doon, damihan ng, ng pakain para yung inahin magpadede na magpadede. Pero pag five days mga kapigmate, kahit gusto pa dumede ng mga piglet, kung ang inahin ayaw na magpadede, talagang itatago niya na yung dede niya. Yun lang. Update, update natin dito sa ating Janjerry's Backyard. Ito, makita nyo mga pigmate, ang ganito yung mga piglet pag mga busog. Yung mga kapatid nila nagdededehan, yun. Yung iba naman ay mga tulog. Saka ang mga biik mga kapigmate na sagana sa dede ng inahin ay makikita nyong walang maingay. Pag ang piglet nyo mga pigmate ay hindi maingay mga pigmate, so matik na alam na natin yon. O dapat alam nyo na pala na sagana sila sa gatas. Kasi ang mga piglet na laging busog, laging tulog. Yun lang.